Saan gawa ito ng walis tambo mo? Ito.
Sa ano po sir, Kugon po.
Sa kugon.
Kugon, opo sir.
Kugon to.
Opo.
Saan nanggagaling yung kugon mo?
Sa ano po sir, binubunot lang din po. Bale sa Gapan pa po sir.
Gapan pa.
Opo.
Dahil ibig sabihin, gumagastos ka pa para bilhin to.
Bale po sir, mga kulang-kulang isang libo rin po sir.
Isang li isang libo itong kugon.
Arkila po.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming.
Alright, so mga kalalamo, bali welcome back to my channel. Yan. So, bali mga kalalamo, ba, andito tayo sa bahay ni uh, Boy Tambo. Yan. So, bali, nakita ko lang po siya dito sa daan. Ah, nagpupukpok po siya ng ano, ng kadena ng kanyang bisikleta. So, yan mga kalalamo, bali puntahan natin, bisitahin natin ang kanyang pamumuhay. Kung ano po yung pinagkukunan nila ng makakain sa araw-araw. So tara mga kalalamo. Alright, so mga kalalamo, bali may nakita tayo dito na ano, ah, uh, laging kasama ni Nitoy Ace ito sa vlog eh. Di ba ikaw laging kasama ni Nitoy?
Ah.
Ah, si ano nga pala? Ano tawag sa'yo ni Nitoy?
Ah.
Boy Walis ba? Boy, Boy Tambo.
Ah, wa walis po, tambo po.
Ah. So ayan mga kalalamo, si Boy Tambo po. Mga kalalamo, bali nadaanan ko po siya dito sa around ng San Carlos. So pupunta ako sa tuloy sana ng Santa Isabel eh. So nadaanan ko siya. Yan. Ano ginagawa mo?
Bakit?
Ano ginagawa mo? Ano ginagawa mo ngayon?
Ah, ako po ba sir?
Ah.
Ah, bale sir, nag-aayos lang po ng bike po.
<laughs> Paano yung bike mo?
Sira po.
<laughs> Napigtas?
Bakit po sir? Opo.
Napigtas yung kadena niya mga kalalamo.
Bakit po sir?
Kala. Alright, so mga kalalamo, ba, napadaan ako dito eh. Sa bahay ni, ano tawag pa tawag niya? Boy Tambo.
Opo.
Ah, Boy Tambo. Si Boy Tambo. Ah, bali, yun. Doon ako galing. Sa side na yan. Punta ako doon sa ah, Bagong Silang. Ay, bagong ano, ta? Bagong Sikat ay Santa Isabel.
Ah.
Santa Isabel. So para magpa-shoutout sana ng ano ko, ng mga ng mga viewers at saka po mga subscribers. Eh, nadaanan ko siya. Nagpupukpok po siya ng ano, ayan oh, ng kadena ng bike niya.
Yung kaden kapatid po.
So ano yung bike mo na to? Ito ba yung ginagamit mo sa hanap buhay mo?
Bale bale ano po sir, yung pang service-service po. Kahapon ko lang ay nung isang araw ko lang din po nabuo po nung opo, yun.
Yung bike mo na yan? Yan, so mga kalalamove, bali, ano, tingnan niyo yung bike niya.
Okey.
Nakita ko rin eh. <laughs> Napadaan ako. Napadaan ako din eh. Nakita ko nagpupukpok. Ayan oh.
Opo. Ano po sir pangalan niyo po?
Naputol ang kadena niya mga kalalamove. Bali ako si, ano, si LALAMOVE REYN. Ayan oh.
LALAMOVE REYN.
Ito. Ah. Ayan yung YouTube channel ko, LALAMOVE REYN.
Ah, kayo po sir. Pero sir pagka nakakuha ko po sabihin po nakita niyo po sir ako, sa San Carlos po ako sa bahay ko, sabihin ko kay Kuya Nitoy.
Alright, si Okay. Okay. Ah.
Yun.
So, sino yung kasama mo sa bahay mo ngayon?
Bale yung nanay ko po tsaka po tatay ko po.
Ah. So, hanap buhay mo is pagwawalis tambo.
<chuckles> Ah, tsaka po yung kugon po pang-aliw gano'n. Tsaka po yung ere po sir, aray po, ay ayun po sir.
Okay. Magkano naman yung...
Er er opo.
Tara, explore mo nga ako. So, baba na natin to mga kalalamove. Ah, bali, ito yung lagi ko nakikita doon sa vlog ni Nitoy A C. Na, yan, lagi niyang nakakasama. So, siya si Boy Tambo, kung tawagin. Yan, ni Nitoy A C. So, daanan lang natin mga kalalamove ba. So, nahabag lang kasi ko dito sa tao na to. Nakita ko nagpupukpok oh. Pupukpok ng tawag dito, kadena.
Opo. <chuckles>
Idudugtong niya para meron siya magamit na service. Para sa kanyang hanap buhay na walis tambo. Ayan oh.
Opo.
Ito mga kalalamove ba. Bali, gumagawa siya ng mga eh, ganito. Ayan oh, walis.
Walis na Walis po sir.
Pang-agiw ba to, walis? So gumagawa po siya ng walis at saka po pang-agiw mga kalalamove.
Eto naman po sir yung pang-aliw.
Tara. Ah, ah, ah. Ano yung bag mo? Ano mo? <laughs> Ito ba yung bike mo? So ayun mga kalalamove, bali ito yung walis tambo na kanyang ginagawa. Magkano naman yung ganito? Pwede ba akong tumuloy? So mga kalalamove, bali hindi sa pag-ano, ah, panoorin nyo na lang po yung sitwasyon. Yan. Ng estado ng pamumuhay po ni Boy, ano, ni Boy Tambo, mga kalalamove. So panoorin nyo na lang po. Yan po yung mother niya. Hello po mother!
Uh,
Magandang hapon po. Pa-bless po.
magandang hapon.
Bless mother, bless, bless, bless. Ano ba ginagawa niyo?
Ah, maghuhugas ako sir, pabukas ng hugasan.
Ah, bless po, bless po. Ah, okay. So bali, ano ba yung ano?
Ah,
Si, pangilang anak niyo si Boy ano? Boy Tambo.
ah,
Pangilang anak niyo?
Bale bunso.
anak ko.
Hmm, po.
Ito, saka si Nonoy.
Ibig sabihin bunso siya.
Bunso po.
Okay po.
Saka dalawang babaeng may asawa na.
Ah, taga saan po talaga kayo? Taga dito?
Taga dito.
Okay. So bali, pe-flex ko lang po yung ano ninyo, estado yung pamumuhay po ninyo ni ano, kasi lagi ko rin po siya napapanood sa sa vlog ni Nitoy. So si Boy Tambo nga pala mga kalalamove.
Tsaka ito po sir.
Ah, ah.
So ito po ang kanilang bahay. Yan.
Tsaka ito po sir yung
So ayan. Ah, bali ang hanap buhay po niya para kumita ng pera is yung paggawa ng yan, yung nakikita ninyo, pang-agi mga kalalamove.
Pang-agaw, saka walis sa semento.
At saka itong hawak ko. Yan, walis tambo.
Ah,
Opo.
Di ba? Ang gawa, saan gawa ito ng walis tambo mo? Ito.
Sa ano po sir, Kugon po.
Sa kugon.
Kugon.
Kugon to.
Opo sir. Opo.
Saan nanggagaling yung kugon mo?
Sa ano po sir, binubunot lang din po. Bali sa Gapan pa po sir.
Gapan pa. Di ibig sabihin, gumagastos ka pa para bilhin to.
Opo sir. Bali po sir, mga kulang-kulang isang libo rin po sir.
Isang, li
Style niya.
Arkila po.
isang libo itong kugon.
Ah, bali isang arkilahan po.
Style niya binububunot ang kugon, tapos puputulan,
Papunta po sir ng Gapan po, bali arkila po nine
Ah.
puputulan.
hundred, ganun.
Ah, maarkila.
Opo, opo sir, sa motor.
Ah. Maarkila ka ng saka- sasakyan para makakuha ng kugon.
Opo, dito po sir sa Opo sir, sa kapitbahay po namin.
Hmm. So ito Cabanatuan nyo pa kinukuha yung kugon na to.
Yan lang po sir talaga
Ibig sabihin, puno din to na kinukuhanan ninyo.
sa Gapan. Opo sir. Eto po sir, hanggang binub
Hmm.
Kami, kami mag-asawa may sakit.
binubunot.
Siya high blood, ako naman sa ano, sa sikmura, sa bituka.
Bakit ha? Paano pibitukan niya, nanay?
Pag ako sinusumpong, hindi ako makakain.
Ay, sa ano yan? Acid din po yan.
Kaya maintenance na gamot. Wala kami maibili, magwa, magtitinda pa lang.
Yun nga po. Yung, bali mga kalalamove, yun nga. Yung pantitinda niya is yung bike na ginagawa niya na yun. Yun, yung nakikita niyo kanina na nagpupukpok siya ng kadena.
Et, eto po sir, bali po sir, pinatinda rin po namin.
Ito nga, nakikita ko nga din na service niya yan.
Medyo sir. Opo.
<laughs>
Opo sir.
Yan.
Ma, gusto ng asawa ko palitan, wala man kako tayong pera sa asawa ko.
Bali po sir, rumapok na rin po sir sa sobrang tagal. Bali sa nakakarating pa po sir ng San Miguel po yan. Gapan, ganun. Santa Rosa.
Yan.
Ay, San Leonardo po.
Biruin nyo yung bike na yan mga kalalamove, oh. Makakarating pa ng mga Santa Rosa at saka San Miguel, Bulacan. Para lamang maipanlako ito mga walis na ito, mga kalalamove.
Walis.
Di ibig sabihin, ilan kayo dyan nakatira?
Ano ba?
Mm.
Bali dati po sir, apat po kami.
Ilan?
Dalawa po kami magkapatid.
Mabuti nga, hindi nabunot ng bagyo na
Ah,
Bali tatlo na lang po sir kami.
Santi.
tatlo na lang kayo niyan.
Apo. Tatlo po kami.
Eh, Genesis pala yan.
Nanay, tatay ko po at saka po.
Genesis ba yun?
Alright, so mga kalalamove, bali, ayun, dito tayo ngayon sa munting tahanan po ni, ano, ni Boy Tambo. Boy Tambo, ano, tawagin ka ni Kwan. Boy Tambo. Yan, kasama si nanay. Nanay, pangalan niyo po, nanay?
Edna Manalastas.
Edna Manalastas po.
Ito po sir yung tatay.
Si tatay, anong ginagawa ni tatay?
Ayan. Kinukuha na naman ng ano, ng rayuma.
Love.
May rayuma, ayan o.
Bakit may rayuma din si tatay?
Ang tatay na.
Hello, tatay! Good evening! Eh, good afternoon pala. Kamusta?
<laughs> Magiinom ng ano, gamot.
Kamusta po? Hmm, sa maintenance, high blood na rin po ba kayo? Hawakan mo. Bless po, bless po. Yan. So, dito yung bahay ninyo. Nagkakasya kayo dyan. Isa ka nakatira, Boy Tambo.
Bali dyan lang din po sir.
Kasya kayo dito.
Apo, kasya naman po.
Ina, ay, pinaparatong-patong lang ang gamit na yan.
Patong-patong lang po sir. Nabagyo pa nga po yun sir. Kaya po ganyan po yung ayos na. <laughs> Kasi po sir, walang matirahan po.
Gusto namin mapaluwagan yung ano, mabintahan ng ano, yero.
Po sir.
Sabihin ito yung pwesto ninyo.
Yero lang kailangan.
Ayan, mga kalalamove, tingnan niyo po yung bahay ni ano, ni Boy Tambo. Ayan, kasama si tatay na may high blood. Tsaka po si nanay na meron pa sakit sa sikmura. So nagkakasya po sila dito mga kalalamove sa apat na kwadradong sulok ng bahay na yan mga kalalamove.
Ah.
Oh. Ayan, oh. So natanaw ko lang sila mga kalalamove, si Boy Tambo. Ayan, natanaw ko lang. Nag-aayos siya ng tawag dito, kadena. Tagal ko na rin hinahanap si Boy Tambo. Gawa ng, yun nga, uh, gusto ko din ma-featured yung kanyang hanap buhay. So di ko expect na ganito pala yung bahay nila mga kalalamove.
Wala kaming tubig, nag-iigib lang kami.
Bali po sir, nagigilid lang din po sir kami sir. Sa hirap po naman.
Ano ulam nyo niyan?
Sardinas.
Sardinas lang po sir.
Pakita mo sardinas dyan sa mangkok.
Ano ulam nyo, tatay?
<laughs> Sardinas pa.
Ay, kawawa naman.
Sa sardinas.
Sir, sardinas.
Kakaraos lang.
Bigyan ko nga kayo kahit magkano na pambili ng ulam.
<laughs>
Nakita ko lang kasi si Boy, ano, si... Ang sama mo na to. Ah, hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Maraming salamat po sir.
Ere pa. Bibigay na ako ng ano, mga kalalamove, pang ulam nila. Kasi, ah, kahit yan lang muna.
Aalitan ako, wala akong ulam bukas.
Malaking bagay na po sir.
Ah, kahit yan lang muna ang ano ninyo.
Maraming salamat po sir. Apo.
Kasi ako, ano, ako, small YouTuber lang din po ako. Maliit na YouTuber lang ako. Ah, bali, nag-i-start pa lang po ako. So, sana nga po, eh, sabi ko nga, pagkalooban ako ng Panginoon Diyos, na ako eh, ma-monetize, masahod, tutulungan ko po ang mga tulad ninyo.
Ah, destino ka po sa Cabiao. Sa Cabiao.
Kumbaga sa ano eh, yung mga isasahod ko, tutulong ako ng mga taga rito sa Cabiao.
Sa Cabiao nga.
Taga Cabiao po ako. San Vicente lang po ako. So yun mga kalalamove, nahabag ako, sardinas na ulam nila.
<laughs>
Ay, nagkakasya sila, nagkakasya yung sardinas na isang piraso sa kanilang tatlo. Ayan mga kalalamove, oh.
Tatlong piraso sardinas, sige na kami.
Si tatay, ayan oh. Oh, high blood. Ah, upo. Hindi makapaghanap buhay si Boy Tambo. Gawa ng sira po yung kanyang bisikleta. Paano niya mailalako yung ano na yan, oh? Yung hawak-hawak niya. Oh.
Papasan-pasanin.
Ayun, papasanin niya gaano kabigat yan.
Lalo na po sir yung cycle po.
Ilang taon ka na?
Bali twenty-two po sir.
twenty-two years old.
Opo sir.
Si nanay?
Ilang taon ka na ma?
Kayo po.
Sisenta y singko.
sixty-five.
sixty-five po. Si tatay?
Hmm.
sixty-eight po.
sixty-eight.
sixty-eight si tatay.
Ah, sixty-eight.
Tubong Nueva Ecija po rin po kayo. Taga dito sa atin.
Mm-mm. Tubang Nueva Ecija. Ako Bicolano.
Saan kayo nag-iigib? Saan po kayo nag-iigib?
Doon sa
Dito po sa kabila po sir, nilapit po.
kabila nila.
Kalayo. <laughs>
Kaya nga, pag nasira yan, bye,
Bali po sir, to, yung
Ah.
wala na akong iigiban.
Tingnan niyo naman mga kalalamove. Wait lang po ah. Alright, so mga kalalamove, bali, yan, uh, once again si Boy Tambo. Yan. Uh, bali, sino yung gumagawa ng walis ninyo?
bali po sir, tinutulungan ko lang din po yung tatay. Bali, pagtatali pong ganito, tapos so, pagtatay, pag pananay.
Galing ah. Tibay ng walis niya mga kalalamove.
Ah,
Tingnan niyo naman gaano katyaga yung pagkakagawa, gaano kasinsin, gaano ka pulido. Oh, tingnan niyo naman ha.
ah, po dito.
Talaga naman ah. Eh gaano kasakit sa kamay ito.
Ah, <laughs> babatak-batakan mo po.
Di ba?
<laughs> Pero humigpit lang yung pagkakatali pagkatahi po ng walis.
Hmm.
Hmm.
Yan, pero lumalaban po sila sa buhay mga kalalamove. Oh. So ayan, sabi ko nga, napakaswerte na po natin mga kalalamove. Napakaswerte na natin tao. Gawa ng yun nga, di ba? Kahit na medyo mahirap tayo na gano'n ang sitwasyon natin, eh hindi naman siguro katulad ng sitwasyon po nila. Hindi sa pag-ano po mga kalalamove. Hindi sa pagtataas ng ano, mga kalalamove. Pero swerte na po tayo talaga. Pero sila, tinan mo, nakita mo lumalaban. Si nanay, si tatay. Si tatay high blood. Si nanay meron sakit sa sikmura pero lumalaban. Nakita niyo yung ngiti ni nanay kanina? Diba? So lumalaban talaga.
Talaga po sa
Ikaw, kung sakali man na matutulungan ka, may tutulong na ano sa'yo.
Opo.
Sabihan mo na lang na ano.
Bale kung saka-sakali po na may makakapanood naman po dun sa kung saka-sakali pong may makapanood naman po dun sa akin pong sinasabi po ngayon po, sakali pong may makakatulong naman po, mabuting loob po na ano po, ayos lang naman po.
May makakapanood or ano. Taasan mo yung boses mo.
Bale sana po maka may makaano naman po sa kahirapan po namin dahil isang kahig isang tuka lang naman po kami po.
So bali, ano ang kahilingan ninyo kung sakali? Nanay, ano kahilingan niyo, Nay? Nay, ano kahilingan mo? Sakali. Anong kahilingan mo? Kung sakali lang. Kung sakali naman na, eh, malay na, di ba? Malay natin, eh, pagkaloob ng ano yan, ng Panginoon Diyos, sabi nga nila. Anong kahilingan mo?
Kailangan ko, gusto ko mapalaki ang bahay ko.
Ah, pagawa yung bahay mo.
Oo.
Oo nga naman, kasi yung bahay niya mga kalalamove, tingnan niyo naman.
Eh, <laughs>
Oh. Tapos, bukod doon sa bahay, wait lang ha. Tingnan ko lang, pakikita ko lang ha. Eh, pati yung aso ninyo, oh, kawawa oh. Hindi na rin makain yung aso, kawawa naman. O, tingnan niyo naman mga kalalamove, oh. Yan yung bahay niya. Sukatin ninyo.
magkaroon lang ng kurkusina man lang sa naulan.
Sukatin ninyo mga kalalamove, sukatin niyo. Oh. Sukatin niyo yung bahay niya. Oh. So, nagkakasya po silang tatlo dyan. Oh, sukatin niyo mga kalalamove. Oh. Diyan na yun, oh. Hmm. Tapos ito, ano po ito? Bahay din po ba ta?
Yan ang luto-lutuan namin.
Ito yung lutuan nila mga kalalamove. So dito sila nagsasaing.
Nagtutulo man ang mga yerong yan. Luma na.
Yun lang po sir luto namin.
Tagpi-tagpi yung yero lang mga kalalamove. Oh. Pinagpatong lang mga kalalamove. Tapos ayan. Ang kala nila sa baba. Ito yung ititinda sana ni Boy Tambo. Ito sana ititinda niya. Kaya lang hindi niya maitinda.
Sira lang minag po itong yerong ito.
Sira po yung kanyang sasakyan.
Ibabalik mi rin sa may-ari. Nagmapabahay na.
Alin po?
Wala kaming yero.
Yung yan. Hiram nyo lang po yan. Hiram.
Papahiram. Mga anim na yero yan.
Hiram lang. Hiram na yero na yan. Grabe naman ano. Sobra naman ang...
Mga tabing mi nga eh. Guma.
Ano po yung ano, yung hanap buhay ni tatay nung di pa siya nagkakaganyan?
Ayan lang walis.
Pagwawalis din.
Oo. Siya lang ang nag-susustainer mag-ano, hanap buhay ngayon. May sakit na siya.
Nahihilo yan, pag, sinasamahan lang pagkuha ng gugo, nahihilo yan pag napainit. Kaya, baka kaming dalawa eh, naghihintay lang ng kamatayan, kawawa bunso ko.
Lakasan niyo yung loob niyo na eh. Kaya mag-alala. Eh, may tutulong at tutulong po sa inyo, huwag kayong mag-alala.
Yan bunso ko yan. Hindi na nga nakapag-aral.
Basta lakasan niyo yung loob niyo.
Naghahanap buhay.
Lagi kayo mananalangin sa Ama. Ganyan talaga. Ah, bali, lahat naman tayo naghihirap. Kumbaga sa ano eh. Kaya nga, napakaswerte ng iba, no? Hindi nila nararanasan yung gaya na nararanasan ninyo na eh.
Grade four lang yan, di nakatapos.
Pero okay lang yun. Sabi nga ng Panginoon Diyos, ni Jesus Christ, mas mahal niya yung mga tao naghihirap. Diba? Para mo sa mga iba, iba na hindi nakakaalala sa kanya. Naisip. Oo.
Pag nagtamad ka, hindi magugutom ka.
Samahan niyo na lang po ng panalangin din.
Oo.
Malay niyo, di po ba? Yung kubo niyo na yan, maging mansion yan.
Anong mang...
Pagdating ng panahon.
Oh, anong hirap naman, tinatanggap namin na ang pagkaloob ng Diyos. Pero, kung iba-iba, nagnanakaw na, kami hindi. Kahit wala kaming makain, binibigyan man lang kami ng anak kong yung may mga asawa, wala din.
Huwag, huwag niyo pong gagawin.
Kahanap din ng karpintero ang asawa.
So, ayun yung inuhugasan ni nanay. Oh. Yan. Eh, ano, ilang, may gatang naman po ba? Ilang gatang yung sinaing nyo ngayon?
Ah.
Ilang gatang po, nanay, yung sinaing nyo?
Pagdapang-dapang kami sa ano, pagtinda. Pinagbisay ko lang kaninang umaga pa ito.
Tapos wala pa kayo. Wala pa po kayong kuryente, no?
Oo.
Ano ginagamit ninyo pang araw, pang ilaw?
Ano, karakandila.
Kandila.
Mahapunan na kami ng ganitong oras, mga alas singko y medya, may ilaw. Pag alas sais, yung karakandila, matulog na kami, pinapatay namin. Wala kaming pambili. Ano. Ngayon, ang mga mayaman, nagpapayaman pa.
Yun nga po eh. Di man lang nila maibahagi yung kakarampot ni. Kahit man lang sana yung dumi, sabihin na natin yung dumi lang ng kuko nila. Yun lang ang ikurot nila.
Hindi nila alam yung mahihirap, hindi man nila tulungan. Na isang kahig, isang tuka. Eh, yung mayayaman na negosyante, nagpapayaman man. Walis na nga, binabarat pa sa amin. Wala naman awa sila.
Kawawa naman, ano? Oo nga, yan ang totoo.
Pero ang iba may awa. Pag may suklian, hindi na binibigay.
Yun nga ang totoo. Yun nga ang totoo, no? Totoo, totoo nga po yun, nanay. Di nila alam gaano kahirap ay, ay sitwasyon ng buhay ninyo. No? Gagawin mo yan, eh, biruin mo, gaano kahirap mo makuha ng kugon. Tapos yung kumpanya, no?
Doon pa sa Gapan.
Gapan, tapos nakikisabay siya, magkano isang libo.
Oo.
Tapos ilalako niya pa yan. Gagawin niya, ilalako. Pagod, no? Doble.
Pero napaka ano, presko dito sa inyo, mananay, kahit ganito. Sarap dito. Sarap magtambay.
Saan ka na nakarating yan?
Gusto niyo na eh, mag-set up kami dito. Dito kami magmumukbang sa inyo.
Ah.
Ha? Gusto niyo?
Mm-mm.
Pagka nagkaroon ng pagkakataon, dito kami magmumukbang. Kakain tayo. Ha? Umuo ka lang, Nay. Pwede?
Mm.
Dito tayo kakain. Ganda rin yung place nyo. Di ba mainit dito sa tanghali? Mainit, mainit.
Eh, gagawin lang yun papag na lamisa, okay na. May mga upuan man.
Mm. Ah, dito nga, ang ganda nga yung space. Oh. Lahat ng mga ka-vlogger ko, pupuntahan na ka, pupuntahan ka dito. Dito tayo kakain, magmumukbang tayo para mabusog kayo nila tatay. Diba?
Ang hirap.
So, sige. Ah, bali, yan mga kalalamove, yan ang sitwasyon po ni Boy Tambo. Yan, ng San Carlos. So kung sino man po may mabuting kalooban, yan mga kalalamove. So nakita niyo naman po sitwasyon nila sa buhay. So hindi na po ako magsasalita. Kayo na lang po ang humusga. So ayan, nadaanan ko lang po si Boy Tambo. Yan, nadaanan ko lamang po siya dito. Nakita ko nga, yun nga, nagpupukpok ng kanyang kadena para idugtong dahil nasira na rin po yung bisikleta niya panghanap buhay.
Walang maibili.
So ngayon, stock up ang kanyang hanap buhay. Ayun, hindi niya mailako ngayon itong kanyang walis tambo at saka yung, ayun, pang-agiw.
Walis.
Ayan.
Agad.
So yun nga, sana mga kalalamove, makarating po sana sa ano to, uh, pumatok man lang po sana sa inyong mga damdamin tsaka sa inyong puso. Yung sitwasyon na mag-iina na to.
Parang awa naman lang.
Mag-anak na ito. Ayan oh. So yun mga kalalamove, bali once again. Yan. Salamat po na marami sa mga subscribers, viewers, sharer, tsaka po sa mga likers po natin. Thank you, thank you so much po mga kalalamove. Salamat sa inyong mga pagsuporta.
Salamat po sa pag-amin.
So once again, okay, uh, kita-kita na lang po tayo sa susunod kong vlog. So this is the last episode of our vlog for today. So once again, this is LALAMOVE REYN at your service. God is good all the time. Take care po mga kalalamove.